Maraming dahilan kung bakit maagang nag-aasawa ang tao. Una, failed parenting. Ibig sabihin, failed yung failure yung pagpapalaki sa kanila. Next, environment nila. Next, social media. Next, kahit papano is yung kahit nga ang technology natin is responsible sa kanila. Totoo. Pero in terms of parenting or parents, kung bakit maaga silang nagjojowa, pansinin ninyo. Diba? May mga O F W na umaalis. Hindi ko sinasabing ma- tawag dito, masama sila. Pero ang sinasabi ko, ngayon na kulang yung pagmamahal na kailangan ng anak nila, maghahanap yung anak nila habang lumalaki ng pagmamahal na hindi nila naramdaman sa magulang nila. Ngayon, may edad na sila, teenager na sila, pwede na silang magjowa. Kasi bakit? Ayun, kulang sila sa pagmamahal. Ngayon, gutom na gutom sila. And they want to what? To prove na sa sarili nila kahit papano, ano, kamahal-mahal sila. Ibabalidate nila yung sarili nila para maka, na mahal ka, mahal-mahal ako, dapat importante ako sa pagjojowa ng ibang tao. Maraming dahilan kasi siya, kung tutuusin, napakadaming dahilan. Pero isa lang yun sa dahilan. Pero kalimitan talaga, isa sa dahilan is dahil sa magulang nila. Sa totoo lang. Isa po talaga sa dahilan yung magulang. Pero huwag nyo ring alisin dahil din yan sa pag-iisip mo. Kung ikaw maaga kang nag-asawa, ikaw din naman ang may kasalanan. Nag-asawa ako ng maaga para tahimik ako. Mm, yun. Isa rin sa dahilan. Nag-aasawa yung isang tao ng maaga. Isa sa dahilan is ba, ano? Is yung tipo bang akala ninyo ang pag-aasawa is ang outlet ninyo para makaalis kayo sa sitwasyon na meron kayo. Yung for example, mahirap kayo. Yung tipo bang marami masyadong obligasyon sa bahay ninyo. Ngayon dahil gusto mong makala, makaalis sa sitwasyon na meron ka, mag-iisip ka, ang naiisip mong paraan para makaalis sa sitwasyon mo is mag-aasawa ka. Ang nangyari, ang naging outlet mo, yung pag-aasawa mo. Ayan ang isa sa dahilan. Yung gusto nyong umalis sa sitwasyon na ayaw ninyo, kaya nag-asawa kayo. Kasi ang feeling ninyo, yung pag-aasawa ang magsasalba sa sitwasyon na meron kayo. Pero ang hindi nila nare-realize, kahit papano, ano, mas mahirap pala doon.